Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Eileen Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil T V at Maria Corazon, Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Napapangiti na lamang itong si Kapitan Lapas sa mga nangyayari. Simula kasi sa pagdating ng mga batang sundalo, agaran nang nalulutas ang mga problema doon sa Kampo Dos. Simula doon sa mga pinakamalakas na membro ng mga tadtad na napatay at nahuli nila ni Botyok, may pinaglalagyan na din ngayon ang mga eskalawag ng mga pulis. Lalong-lalo na ang pinuno ng mga ito na si Hippie Marcos. Sa mga pagkakataon na iyon, may mga nakabarikada na doon sa lugar ng Talisay na mga pulis bilang tulong ang mga ito sa mga sundalo. At ngayon, nagkakaroon na ng ugnayan ang mga ito para masugpo ang mga kasamaan ng mga membro ng tadtad. Inaasahan na ng lahat ang pagbabago doon sa bayan ng Kampo Dos ngayon na bago na ang kanilang namumuno. At nakakatiyak din si Nanitoy na maipagpatuloy ito sa bagong hipi na papalit nitong si P O four Cristo. Kilala niya kasi ito. Kabilang ito doon sa mga mabubuting mga pulis sa kanilang hanay. Samantalang itong si Tatang Dudo, wala na itong inaksayang mga sandali. Alam niyang magagalit sa kanya ng husto ang kanyang kaibigan na siyang pinuno ng mga tadtad na si Tata Kahil. Ngunit kailangan niyang gawin ang mga bagay na makakatulong sa kanyang mga kasamahan na nalugmok sa kasalanan dahil hindi naman nila kagustuhan ang mga pinaggagawa ng mga ito.
Naawa siya sa mga kasamahan nila doon sa tadtad na mga minor de edad. Sa isip ng matanda, dapat nag-aaral pa sana ang mga ito. Agad nang gumawa ng paraan itong si Tatang Dudo. Una niyang kinakausap ang mga kasamahan na alam niyang hindi kagustuhan ang mapabilang sa grupo ng tadtad. Hinihikayat niya ang mga ito na tulungan siya para kausapin ang kanilang mga kasamahan. Ngunit kailangan pa rin nilang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon para hindi sila mabuko. Dahil isang pagkakamali lamang, maaaring buhay nila ang magiging kapalit. Kailangan na mag-ingat sila doon sa mga taong kakausapin. Doon naman sa bayan ng Campo Dos, nahuli nila ni Nitoy ang ilan sa mga pulis eskalawag na mga alagad nitong si Hepe Marcos. Ngunit ang ilan sa mga ito, tuluyan ng nakakatakas. Hinayaan na muna nila ang mga ito. Walang mapupuntahan din ang mga pulis na iyon. Saka na lamang nila tutugisin ang mga ito kapag malinis na ang bayan ng Campo Dos. Lahat ng mga iligal na mga kalakaran at mga negosyo ni Hepe Marcos doon ay naipasara. Kaya ang mga tuta nito at mga tauhan nagsialisa na din doon sa bayan at nagtatago. Lahat kasi ng mga papalag ay hindi sinasanto ng grupo nila ni Nitoy. Papatayin nila ang lahat ng mga magpapakita ng paglaban. Doon naman sa lugar ng Talisay, dahil sa maigting na pagbabantay ng mga pulis doon, nawalan ng ugnayan usapan ang mga tao doon at ang mga membro ng Tadtad. Araw-araw naman, kinakausap din ang mga ito at hinihikayat ng mga pulis na iwanan na nila ang pakikipagsabwatan sa mga rebelde. Kaya itong si Tata Kahil, galit na galit na ito. Nagplano na ito na umatake doon sa mga pulis na nakapwesto doon sa may baryo Talisay. Dadalhin na niya ang lahat ng kanyang mga tauhan. Plano niyang pulbusin ang kuta ng mga pulis. Nawala na din kasi ng koneksyon ang mga ito doon sa bayan ng Campo Dos na isa sa kanilang mga pinagkukunan ng pangtustos sa kanilang grupo dahil sa pagkakahuli nitong si Hepe Marcos. Sa mga pagkakataon na iyon, nakapagpadala na din ng mensahe itong si Tatang Dudo doon sa grupo nila ni Butchok sa pamamagitan ng mga alagad nitong mga engkanto. Bandang hapon sa araw na iyon, nagpupulong na ang lahat ng membro ng Tadtad. Pinaghanda na ang mga ito nitong si Tata Kahil para sa isang malaking pag-atake na gagawin nila doon sa mga pulis na nakapwisto sa baryo ng Talisay.
Balak na ipakita ng mga ito ang kanilang bangis. Pagkatapos na pulbusin nila ang mga nakadestino doon na mga pulis, isusunod naman nila ang mga batang sundalo. Ngunit kailangan na planado ang kanilang gagawin at paghandaan na mabuti ang mga bagay na iyon. Dahil batid ng matanda, nakakaiba ang lakas at antas ng kanilang mga kakayahan. Hindi mga ordinaryong mga bata ang mga ito. Habang nagpupulong ang mga ito, nagkakatinginan ang mga nagiging kasabwat doon nitong si Tatang Dudo. Kailangan nilang makagawa ng paraan para maiparating sa batang si Tenyente Musang ang binabalak ng kanilang pinuno. At sa isipan din ngayon nitong si Tatang Dudo, ito na rin ang magandang pagkakataon para makalayo na sila at tuluyang tumiwalag sa grupo ng Tadtad. Nagplano itong si Tatang Dudo na dadalhin niya ang mga kasamahan doon sa grupo nila ni Butchok. Pamunuan niya ang mga ito at magiging kakampi ang mga iyon ng pamahalaan. Kaya matapos ang kanilang pagpupulong, habang hinahanda na nila ang kanilang mga armas para sa gagawin na pag-atake sa gabing iyon, lihim na kinausap nila ni Tatang Dudo ang lahat ng mga membro ng Tadtad na gustong sumama sa kanya sa pagtiwalag sa grupong iyon. Nagmungkahi din itong si Tatang Dudo kay Tata Kahil na dapat hatiin nila sa dalawang pangkat ang kanilang grupo para sa gagawing pag-atake doon sa lugar ng Baryo Talisay. Kailangan na may mga mag-aantabay doon sa paligid ng baryo ng Talisay para kung sakaling may mga darating na tulong galing sa mga pulis at mga sundalo, sila naman ang bahalang haharap sa mga ito. Agad naman na sinang-ayunan nitong si Tata Kahil ang kanyang sinabi. Kaya bago makaalis ang mga ito doon sa kanilang kuta, tinawag na nitong si Tata Kahil ang lahat ng mga membro ng Tadtad na gustong sumama sa kanya. Sa mahigit na limang daan na membro ng Tadtad na nandoon, mahigit sa isang daan ang sumama kay Tatang Dudo at umaasa ang mga ito na makawala na ng tuluyan sa kadiliman na kinasasadlakan. Buo na ang kanilang plano. Sa oras na aatake na ang grupo nila ni Tata Kahil doon sa kuta ng kapulisan, agaran na silang lalayo doon sa lugar. Kahit natitiwalag na sila sa grupo ng Tadtad at nakipagsabuatan itong si Tatang Dudo doon sa grupo ng mga sundalo, hindi rin naman nila maatim na pagbabarilin ang mga ito. Kaya ang kanilang plano, lalayo na lamang sa grupo ni Tata Kahil at bahala na ang mga pulis at mga sundalo sa kanilang gagawin na paghuli sa pangkat nitong si Tata Kahil. Samantalang doon sa kuta nila ni Butchok, nakakausap na ng bata ang mga engkantong nag-anyong ibon na inutusan nitong si Tatang Dudo. At matapos iyon, agad na inaabisuhan nitong si Tenyente Musang ang lahat ng kanyang mga kasamahan doon sa kuta. Wika ng batang sundalo.
Nagtagumpay na si Tatang Dudo sa ating misyon. Mamayang gabi, may balak din ang grupo ng Tadtad na sasalakay doon sa lugar ng Talisay. Ayon kay Tatang Dudo, buong puwersa ang kasama nitong si Tata Kahil. Mukhang plano na ng mga ito ang paghiganti. Ang ilan sa mga membro ng Tadtad na kasama ni Tata Kahil ay titiwalag na. Gagawin nila iyon mamayang gabi. Nakausap ko na rin si General Guevara. Magpapadala na din ang mga iyon ng mga sasakyan mamayang gabi para sa mga membro ng Tadtad na gustong sumuko para may masakyan ang mga ito papunta doon sa lugar ng Basak. Kailangan din natin na paghandaan ang gagawin na pag-atake ng grupo ng Tadtad mamayang gabi. Kimba, kailangan natin na maunahan sa pwesto ang mga rebuilding iyon. Ngayon, Buddy, Kuya Gabriel, Kapitan Lapas, kailangan natin na kumilos na. Ang sagot naman itong si Kapitan Lapas. Mukhang sa gabing ito, Tinyente Musang, kailangan nang tapusin natin ang grupo ng Tadtad. Hindi na ganon kalakas ang kanilang puwersa dahil marami na ang titiwalag sa kanila. Ang sabad naman agad nitong si Sergeant Boscano. Ngunit huwag din natin nakalimutan na kasama ng mga ito mamayang gabi ang mga orihinal niyang membro. Mga membro ng Tadtad na hindi tinatabla ng bala. Itong si Commander Anino na ang sumagot. Kami na ang bahala sa mga bagay na iyan, Sergeant Boscano. Kahit na gaano pa katibay ang kanilang mga pananggalang, mababasag pa rin ito ng aming mga usal. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang kumilos ang mga ito. Papagabi na at nalalapit na ang gagawing pag-atake ng grupo nila ni Tata Kahil doon sa Baryo Talisay. Agad na inaabisuhan nila ni Butchok ang grupo nila ni Nitoy doon sa bayan ng Campo Dos tungkol sa balak ng mga rebelde. Kaya mabilis na din na humanda ang mga pulis. Sakay ng tatlong mga sasakyan ng mga pulis, papunta na ang mga ito doon sa baryo ng Talisay. Dala ng mga ito ang kanilang mga armas. May dala din ng mga mortar ang mga ito. Mahigit sa apat na pung mga pulis ang kasama nitong si Nitoy para makadagdag sa mahigit na tatlumpung bilang ng mga pulis na nakapwesto doon sa baryo ng Talisay. Nagpapadala na din ng karagdagang puwersa sina General Guevara, samantalang sina Butchok agad na gumawa ang mga ito ng mga pangontra sa hawak na mga mutya ng mga membro ng Tadtad. Kasama din ng mga ito ang dalawang mga matatanda na sina Lolo Tonyo at Tatang Jose. Gamit ang mga katas ng mga halaman na mimosa at antunga, ipinahid nila ang mga iyon doon sa kanilang mga bala. May mga suot na din na habak ang mga ito bilang pangontra naman sa mga kakayahan sa mga orasyon ng kanilang mga kalaban.
Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagmamadali nang papunta ang mga ito doon sa baryo ng Talisay. Dala ang maraming mga bala, nakahanda na ang mga ito sa mangyayaring bakbakan mamaya. Pagdating ng grupo nila ni Botyok doon sa barikada ng mga pulis, nandoon na ang grupo nila ni Nitoy. Agad na sinalubong sila nitong si Major Nisito. Wika nito agad. Dudong Botyok, tutulong na kami sa paglalagay sa mga katas ng mga halaman ng mimosa at antunga sa lahat ng mga baril at mga bala sa ating mga kasamahan. Kakaunti lamang ang ating bilang kumpara sa kanila. Ngunit kayang-kaya na natin ang mga ito. Kailangan lamang natin na unahin na pabagsakin ang mga orihinal na membro ng mga ito. Sila ang magiging balakid sa ating pakikipaglaban sa mga rebelde. Iyan din ang aking plano, Kuya Nitoy. Sa ngayon, kailangan muna na maunahan din natin ang mga ito ng pwesto. Natitiyak kong sa mga oras na ito, papalapit na ang kanilang hukbo sa ating kinaroroonan. Mabilis na ginawa nila ni Nitoy kasama ang ilan sa kanyang mga kasamahan na mga pulis sa pagpahid sa dala nilang mga katas. Sina Tuto naman at Kimba, kasama din sina Sergeant Boscano at ang pulis na si George, agad na umakyat ang mga iyon doon sa mataas na batuhan na nasa pangpang. Nakapwesto ang mga ito doon sa mga batuhan na nasa kabilang bahagi ng sapa, kung saan kitang-kita nila ang mga kalaban doon sa kakahuyan kung sakali. Dala ng mga ito ang kanilang mga malalakas na baril na sniper. Samantalang ang ilan sa mga sundalo naman na tauhan itong si Kapitan Lapas, agaran na nakapwisto ang mga ito doon sa likod ng mga kakahuyan. Inaabangan na ng mga ito ang pagdating ng mga rebuilding tadtad. Samantalang sina Botyok naman, kasama sina Nitoy at itong si Tonton, nakatago na ang mga ito doon sa gilid ng sapa. Inaabangan din nila ang mga membro ng tadtad. Ang kanilang plano, agad nilang atakihin ang mga orihinal na membro ng tadtad. Nakapaglatag na din ang mga ito ng mga malalakas na mga usal sa buong paligid. Makalipas lamang din ang ilang mga minuto, nagsidatingan na din doon ang kawan ng mga sundalong ipinadala nitong si General Guevara. Sa pagdating ng mga sundalo, mas nagkakaroon ng pag-asa ang mga pulis sa gabing iyon. Mawawasak na nila ang grupo ng tadtad. Agad na nakapwisto ang mga iyon. Samantalang doon sa barikada ng mga pulis, mariin din na nagtatago ang mga ito, nakaabang. May mga nagpapakita naman habang nagbabantay sa paligid. Gumawa din sila ng mga piking katawan ng tao na gawa sa dayami ng palay ang mga inilagay doon sa paligid ng kuta para gagawing patibong sa mga rebelde.
Makalipas ang ilang mga oras, nakarating na ang pangkat nitong si Tata Kahil doon sa kakahuyan na malapit lamang sa baryo ng Talisay. Kasama nito ngayon ang kanyang mahigit sa tatlong daan na mga tauhan. Mahigit sa apat na po sa mga ito ay ang kanyang mga orihinal na membro na may mga tangan na mutya at karunungan sa mga orasyon. Doon naman sa kabila, nagmamartsa na din ang grupo nila ni Tatang Dodo. Ngunit ang plano ng mga ito ay tuluyan na tumawid doon sa kabilang kakahuyan papunta na doon sa kuta nila ni Butchok doon sa Tres Marias. Nakaantabay na din doon ang maraming mga sasakyan at mga sundalo na magdadala sa kanila doon sa bayan ng Basak. Makalipas ang ilang mga minuto, utos nitong si Tata Kahil na magkarga na ang kanyang mga tauhan ng mga puder pagkatapos muling umusad na ang mga iyon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas maingat na ang kanilang mga kilos. Ilang sandali, sa labasan ng kakahuyan, tanaw na nila ang ginawang barikada ng mga pulis na nandoon sa gilid ng mga palayan. Nakikita din nila ang mga nagkalat na mga bantay ng mga ito doon sa paligid. Ngunit ang hindi alam ng grupo nila nitong si Tata Kahil, mga huwad lamang na katawan ng mga tao ang mga iyon na gawa sa dayami. At dahil nababalot ng mga malalakas na mga puder ang grupo ng mga sundalo at mga pulis, walang alam ang mga ito na nakatago na sa paligid ng kakahuyan ang mga sundalo at nakikita na ng mga ito ang mga rebelde. Hindi na rin nag-abala itong si Tata Kahil na gumawa pa ng mga orasyon na pangwasak dahil tiwala ito na walang nakakaalam ngayon sa kanilang plano. Agad na kumilos muli ang grupo ng Tadtad. Balak ng mga ito na palibutan na ang kuta ng mga pulis. Nadadaanan na lamang ng mga ito ang mga sundalo na nakadapa at nakatago doon sa mga ugat ng mga malalaking puno. Walang gumalaw sa mga iyon at walang gumawa ng anumang ingay. Naghintay lamang ang mga ito ng utos ni Kapitan Lapas kung kailan sila magpapaputok. Nang nagsisimulang gumapang na ang mga membro ng Tadtad para tuluyang likidahin na ang mga nagbabantay na mga pulis, suminyas na ang grupo nila ni Kapitan Lapas. Nagpakawala agad ang mga ito ng maraming flare gun doon sa itaas ng ere. Hudyat iyon para umatake na ang mga ito sa mga rebelde. At dahil na rin sa ginawa nila ni Kapitan Lapas, nagbigay ng ibayong liwanag ang mga pinakawala nilang mga flare gun na siyang nagiging dahilan para makita ng mga sundalo at mga pulis ang mga kinaroroonan ng mga rebelde sa paligid.
Agad na umalingawngaw ang mga putukan doon sa lugar. Nasa likuran ng mga rebuilding tadtad ang pwesto nila ni Kapitan Lapas, kaya malaya nilang nababaril ang karamihan sa mga ito na agaran na ikinasawi. Samantalang ang mga sundalo naman at mga pulis na nakapwesto doon sa kuta, agad rin na nagpakawala ang mga ito ng mga pagbomba at mortar. Patuloy pa rin na nagpakawala ng mga flare gun ang grupo ng mga sundalo para magbigay ng liwanag sa kanila at nang makikita nilang mabuti ang mga rebelde na nasa paligid. Isang malaking kalamangan iyon ng mga sundalo at mga pulis laban sa mga membro ng tadtad. Nagsigawan agad ang mga rebelde. Sila ang nagugulat sa mga pangyayaring iyon. Pati itong si Tata Kahil napamura na ito at agad na inutusan ang mga orihinal na membro ng tadtad na salakayin na ang mga sundalong nasa kanilang likuran. Takang-taka din ang matanda kung paano nalalaman ng mga pulis at sundalo ang kanilang binabalak, kung paano sila napaghandaan ng mga ito. Nang makita naman nila ni Butchok, Nonoy, kasama sina Tonton at Nitoy na nagtakbuhan na ang mga membro ng tadtad pabalik doon sa kakahuyan para salakayin ang grupo nila ni Kapitan Lapas, kumilos na din ang kanilang grupo. Nakakaramdam kasi ang mga ito ng kakaibang lakas galing sa mga membro ng tadtad na papunta doon sa grupo nila ni Kapitan Lapas. Sa tingin nila, ang mga ito na ang orihinal na membro ng mga tadtad. Kailangan nilang mapabagsak agad ang mga ito. Samantalang sina Kimba, gamit ang kanilang mga sniper na baril, sunod-sunod na nilang inaasinta ang mga nagkakagulong mga rebelde. Sunod-sunod na din na natumba ang mga ito. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Gabriel, sa kabilang bahagi ng palayan, kasama ang dalawang mga matatanda na sina Lolo Tonyo at Tatang Jose, agad na nakipagbakbaka na rin ang mga ito doon sa mga rebelde. Mayroon kasing apat na membro ng mga orihinal na tadtad ang umaatake doon kasama ang mahigit sa sampung mga rebelde. Kahit kasi na may mga nakapahid na mga katas ng mimosa at antunga sa mga bala ng mga ito, hindi pa rin tinatablan ng bala ang tatlo sa mga orihinal na membro ng tadtad. Sa ilang mga tama ng bala, bumagsak naman yung isa. Ngunit ang tatlo, walang anumang pinagpaglamang ng mga ito ang bawat bala na tumama sa kanilang katawan. Sa tingin nitong si Gabriel, mas malalakas ang mga tangan ng mga ito. Nagawa ng tatlong mga membro ng tadtad na mapatay ang dalawa nilang kasamahang sundalo. Kaya kumilos na ang mga ito at sinalubong na ang tatlong membro ng tadtad. Habang ang mga kasamahan ng mga rebelde ng mga ito, sunod-sunod naman na nabuwal sa lupa ng tamaan ng mga pagbaril. Wika agad nitong si Gabriel sa kanyang mga kasamahang mga matatanda.
Kaya silang tablan sa mga hawak natin na patalim, Lolo Tonyo. Sa liig ang ating punteriya at nang mapatay agad natin ang mga demonyong ito. Nagkarga na din muli ng mga usal ang mga ito para mas mapalakas ang kanilang hawak na armas. Sa mga pangyayaring iyon, ang grupo naman nila ni Tatang Dudo, kasalukuyang palabas ang mga ito ng kakahuyan papunta doon sa Tres Marias. Lihim na napaluha itong si Tatang Dudo. Masakit din para sa kanya na ipagkanulo ang kanyang matagal ng kaibigan na si Tata Kahil. Nasasaktan pa rin siya nang marinig ang mga putukan doon sa baryo ng Talisay. Alam niyang anumang sandali, mapapatay na ng grupo nila ni Butchok ang mga rebelde at itong si Tata Kahil mismo. Napakasakit din ang magtraidor sa isang kaibigan. Sinubukan na niyang kinausap itong si Tata Kahil noon para baguhin ang kanilang landas, ngunit ayaw nito at binantaan pa siya. Pero ganun talaga, kailangan niyang magsakripisyo para sa kaligtasan ng karamihan, para sa kaligtasan ng mga nabibiktima nitong si Tata Kahil.